Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay May 9, 2024, Huwebes ng ika-6 na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa mga Gawa ng mga Apostol, chapter 18, verses 1 to 8. Noong mga araw na iyon, umalis si Pablo sa Atenas at nagtungo sa Corinto. Natagpuan niya roon si Aquila, isang Hudyong taga-Punto. Kararating pa lamang nito mula sa Italia kasama ang kanyang asawang si Priscilla. Umalis sila roon sapagkat pinalayas ni Claudio ang lahat ng Hudyo sa Roma. Nakipagkita sa kanila si Pablo at doon na nakitira sapagkat sila'y manggagawa ng tolda tulad niya. At siya'y tumulong sa kanila. Tuwing araw ng pamamahinga, nakikipagpaliwanagan siya sa sinagoga at sinikap niyang mahikayat sa pananampalataya ang lahat, maging Hudyo o Griego. Nang dumating sina Silas at Timoteo mula sa Macedonia, iniukol na ni Pablo ang buo niyang panahon sa pangangaral at pagpapatotoo sa mga Hudyo na si Jesus ang Kristo. Nang siya'y salungatin nila at laitin, pinagpag niya ang alikabok sa kanyang damit bilang babala sa kanila. Sinabi niya, "Kasalanan na ninyo kung kayo'y mapahamak. Hindi ko na sagutin iyon. Mula ngayon tutungo ako sa mga Hentil." Kaya't umalis siya roon at tumira sa bahay ng isang nagngangalang Ticio Justo, isang taong may takot sa Diyos. Karatig ng sinagoga ang kanyang bahay. Si Crispo na tagapamahala ng sinagoga at ang kanyang sambahayan ay sumampalataya sa Panginoon. Sumampalataya rin naman at nagpabinyag ang marami sa mga taga-Korintong nakikinig kay Pablo.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa ating pong pagpapatuloy ng ating pagninilay sa unang pagbasa sa mga gawa ng mga apostol. Muli, talagang hindi po napapagod itong si Pablo sa pagtungo o pagpunta sa iba't ibang mga lugar, at doon ay nakikilala rin niya ang iba't ibang mga tao, Hudyo man o Griego, na umaanib o nananampalataya na. At dahil nga sa pagpapahayag ni Pablo, marami na po ang naniniwala, tumatanggap at sumasampalataya kay Kristo na muling nabuhay. Pero dito po, sabi nga po, no, may mga tao pa rin, syempre, no, hindi talaga lahat ay aayon sa sinasabi natin, pero sa ginawang pagkilos ni San Pablo, sana po matutunan natin yung isang bagay, no? Sabi niya, sinabi niya, kasalanan ninyo ang kung kayo ay mapahamak, at kanya pong ipinagpag, no, yung alikabok sa kanyang damit bilang babala sa kanila. So, ganito rin po, no, yung kahit naman hanggang ngayon, no, kahit sa ganitong paraan, kapag nagpapahayag tayo ng salita ng Diyos, marami po ang tumatanggi, marami ang ayaw pumayag, kaya mas marami po kapag mga kalokohan tungkol sa buhay ng ibang tao ang ipinapahayag natin o sinishare natin, marami talaga yung interesado, marami yung nagla-like at lalong-lalo na mga nagsishare pa. Pero pagdating sa salita ng Diyos, talagang napakalayo ng bilang, no, ng mga taong nagkakaroon ng interes. Pero ganun pa man, hindi tayo dapat huminto dahil lamang sa bilang ng mga taong ayaw makinig at sa mga taong gustong makinig. O kumbaga, sa ginawang pagkilos ni San Pablo, no, yung pagpapagpag ng alikabok, ibig sabihin lang ay at least ginawa na ni Pablo yung lahat ng kanya pong bahagi, no, na ipahayag ang mabuting balita. Kung hindi tanggapin ng mga tao, kawalan na nila ito, at kung sila po ay mapahamak, ay hindi nila pwedeng isisi sa iba o isisi kay Pablo na hindi siya nagpahayag ng salita ng Diyos. Dahil nga ang salita ng Diyos ay nagdudulot ng kaligtasan sa tao. So kung mapahamak ang tao matapos na may marinig na nagpahayag ng salita ng Diyos tapos hindi naniwala, sagutin niya na po ang kanyang sariling kaligtasan. Kaya nawa, magpatuloy tayo sa pagpapahayag, at least kung may isa man tayong matulungan, may isa man tayong ma-inspire, may isa man tayong mapabago, ay napakalaking biyaya na yun para sa simbahan. Pero muli, paalala, ito ay hindi ating sariling gawain, ito ay gawain pa rin ng Diyos. Kailangan lang natin hayaan natin gamitin tayo ng Diyos para maipahayag at magpahayag ng mga salita ng Diyos. Muli po, sa mapagpalang araw sa inyo pong lahat.